Ito kami tumambay. Sandamukal na pansit. Yun, no? Alam nyo na kung sino ang salarin. Diba? Yung iba tapos na, tapos na po. Ayan, ayan. Mga tumitira na ng ano. Ayan. Matambay. Yun, no?
Bata na. Ingat. Ingat, pre, ingat. Patanggal nga rin ako ng reso.
Ito po ang aming presidente. Ayan, no?
Tapos hindi na naman niya isasama sa reels.
Kasama ko yan. Oh, yun, oh. Shout out nga pala. 'Di ba, sa mga Team Palamon. Kami ang M&M Palamon. Ito po yung kulay.
Kay Sharon Cuneta.
Ito po yung kulay ng M&M na nasipsip na. <laughs> Ito naman yung kulay brown. <laughs> Ito yung mamula-mula hanggang dun sa dilaw. Yun. Tapos ito may mga, di ba?
Wala, maraming Sikreto sa loob.
Yan.
Wala ka. Controversial yan.
<laughs>